Sa kasalukuyan, nagiging usap-usapan sa social media ang mensahe mula sa ina ni Carlos Yulo, ang sikat na Pilipinong gymnast. Ang kanyang mensahe ay umani ng atensyon dahil sa mga detalye nito ukol sa lumalaking isyu ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila ng kanyang anak. Sa kanyang pahayag, humihingi siya ng tawad sa lahat ng naapektuhan at nagsasabi ng kanyang pagnanais na maipaliwanag ang kanilang sitwasyon sa publiko. Ang mensahe ng ina ni Carlos Yulo ay nagpapakita ng kanyang malasakit at pagsisisi sa anumang hindi pagkakaintindihan na nangyari sa kanilang pamilya. Ayon sa kanyang pahayag, hindi niya inaasahan na lalaki ang isyu at naway magkaayos sila ng kanyang anak. Ang ganitong uri ng paghingi ng tawad ay hindi lamang nagpapakita ng pagkilala sa pagkakamali kundi pati na rin ang pagsisikap na ituwid ang mga bagay na hindi naisip noong una. Sa kabila ng pagiging personal ng kanilang issue, marami sa mga netizens ang tumugon sa pamamagitan ng pagbigay ng kanilang mga opinyon at payo sa sitwasyon ni Carlos Yulo. Karamihan sa kanila ay nagbibigay ng diin na ang mga magulang, lalo na ang mga ina, ay hindi dapat magdusa mula sa emosyonal na pasakit na dulot ng kanilang mga anak. Ayon sa kanila, ang isang ina na naglaan ng oras, pagmamahal, at sakripisyo para sa pagpapalaki ng kanyang anak ay nararapat lamang na magkaroon ng respeto at malasakit mula sa kanilang mga anak. Ang mga payong ito ay nagpapahiwatig ng malalim na pagkakaintindi sa kahalagahan ng emosyonal na suporta sa pagitan ng magulang at anak. Madalas na pinapakita ng ganitong mga sitwasyon ang tunay na kalagayan ng relasyon sa loob ng pamilya, na kung saan ang komunikasyon at pagkakaintindihan ay nagsisilbing pundasyon ng maayos na pagsasamahan. Ang hindi pagkakaintindihan ay normal na bahagi ng anumang relasyon, ngunit ang pagresolba nito sa pamamagitan ng bukas na usapan at pag-intindi ay susi sa pagpapalakas ng relasyon. Ang pagiging viral ng mensahe at ang mga reaksyon mula sa publiko ay nagpapakita na ang isyu ng relasyon ng magulang at anak ay isa sa mga paksa na madalas na nauukit sa puso ng maraming tao. Ang emosyonal na aspeto ng ganitong mga isyu ay maaaring magdulot ng iba't ibang pananaw, ngunit lahat ng ito ay nakatuon sa pagbuo ng mas malapit na relasyon sa loob ng pamilya. Marami rin ang nagbigay ng payo na sa kabila ng publiko at viral na aspeto ng issue, mahalaga pa rin na bigyan ng espasyo ang pamilya upang mapanatili ang kanilang pribadong buhay. Ang paggalang sa privacy ng bawat isa, lalo na sa mga sitwasyon na puno ng emosyon, ay mahalaga upang mapanatili ang respeto at pagkakaayos sa loob ng pamilya. Ang pagbibigay ng oras at espasyo para sa pribadong usapan ay maaaring magdulot ng mas magandang resulta kaysa sa pagharap sa isyu sa harap ng publiko. Ang mensahe ng ina ni Carlos Yulo at ang mga reaksyon mula sa netizens ay nagpapakita ng kahalagahan ng komunikasyon at pag-intindi sa pagitan ng magulang at anak.
Ang mga pagsubok na ito ay maaaring magsilbing oportunidad upang mas mapatibay ang kanilang relasyon. Sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan, ang pagkakaroon ng bukas na usapan at pagsisikap na ayusin ang mga bagay ay maaaring magdulot ng mas malalim na pagkakaintindihan at pagmamahal sa pagitan ng magulang at anak. Ang mga ganitong pagsubok ay bahagi ng proseso ng pagbuo ng mas matibay na relasyon sa pamilya, at mahalaga na ang bawat isa ay magpakatotoo at magsikap na mapanatili ang magandang pagsasamahan sa loob ng kanilang tahanan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?